Alam mo ka talagang pag nasa tamang tao ka, nasa tamang mga environment ka, mga kaibigan mo, aayos ang buhay mo.
Yun. Yes.
Paano mo dinideal yung mga negativity?
Mga challenges talaga, part lang talaga ng buhay. Kaya sabi ko, sobrang tatag ko na eh. Kasi yung mga nararanasan ko talaga, sabi ko parang, siguro sa iba, baka sumuko na.
Hmm.
So yun din yung sinishare ko sa mga tao. Na kailangan maging matatag lang tayo. Hindi tayo dapat panghinaan ng loob. Kahit ano't ano pa man. Kasi sabi ko, kung kayo naghihirap ng time na yun, ako rin naghirap din ako nung time na yun. Nakaya ko.
Ikaw ang bubuo, sisira, gagawa, at mag-aayos ng buhay mo.
Yes. Yes.
Walang ibang taong gagawa nun sa'yo.
Wala.
Magsisimula lahat yon sa isang desisyon.
Sa isang desisyon.
You know, God, the universe will conspire para ibigay sa'yo yung mga opportunities na para sa'yo.
Tama. Lahat. Totoo yun, ma'am.
Pero magsisimula yun sa desisyon.
Totoo yun. Ibibigay niya sa'yo lahat. Totoo yun. Naranasan ko na yun. Alam mo, may hinihiling ka na bagay. Magugulat ka, hindi ibibigay sa'yo. Tatanungin mo, bakit hindi binigay sa'yo. Pero after ilang panahon lang, bibinigay siya sa'yo, hindi mo ini-expect na mas malaki pa. So talagang sabihin mo, iba rin talaga yung will ni God. Pag sinamahan mo kasi talaga ng will yan, ibibigay sa'yo yan.
Sa huli, ang importante, natuto siya at nagsikap na magbago hanggang nakita niya ang tunay niyang halaga.
Kung may bata dyan, parang feeling niya patapon yung buhay niya, anong ipapayo mo sa kanya?
Huwag kang magpapabulag kung ano yung nasa present. Mas marami kang makikita sa future. Mm-hmm. Tsaka ilabas mo yung sarili mo dun sa bilog mo na nakasanayan. Tumalikod ka na sa mga maling ginagawa. Ang sunod nun, tamang landas na patungo sa kung saan mong gustong pumunta. Depende talaga yan sa nakakasama mo eh. Kung nakakasama mo lahat gumagawa ng mali, akala mo tama na yung mali eh. Kasi ginagawa na ng lahat eh. So, tingin mo tama na yun. Kahit alam mo na minsan, tangina, mali na to ah, di ba?
Minsan mapapaisip ka na lang talaga kung bakit ganito yung kinagisnan mong buhay, kung bakit ang hirap, bakit ang unfair ng mundo. Puro bakit ang naglalaro sa utak mo tuwing napapagod ka na sa mga ginagawa mo. Pero sa kabila ng mga bakit na yon, ay patuloy kang lumalaban, patuloy mong sinisipagan at hindi ka humihinto na makipagbakbakan sa kahit anumang hamon ng buhay. Kasi nga alam ng Diyos na kaya mo, kaya ka niya nilagay sa sitwasyon na yan. May mga plano ang Diyos para sa'yo. Kailangan mo lang sipagan araw-araw at maniwala sa plano niya para sa'yo. Tawanan mo lang lahat ng haharang sa daan mo. Walang imposible basta sisipagan mo. Patuloy lang sa pag-abot ng mga pangarap.
Dapat makontento. Paano yun?
Sabihan na dapat tayong makontento sa kanong meron tayo.
Di kayo nagtataka? Yung mga nagsasabi na dapat tayong makontento sa kung anong meron tayo, yun yung mga mayayaman. Pero tignan mo, pag inadapt ngayon ng mahirap, ano nangyayari? Lalo silang naghihirap. Sana dapat kang makontento, pero at the same time, hindi ka rin dapat makontento. Paano yun? That's pulling from both ends. Yung lahat ng meron ka, maging mapagpasalamat ka na meron ka ng lahat ng mga bagay na meron ka. Pero at the same time, hindi masama na magkaroon ka ng mataas na ambisyon. Ano ibig sabihin? Ang simpleng konsepto, magkaroon ka ng ambisyon. Bakit? Kasi pag nangarap ka ng mataas, ikaw din ang makikinabang.
Para sa akin, hindi naging option ang paghinto o pagtigil sa kahit anong bagay na aking ginagawa dahil naniniwala ako na darating ang araw, makukuha ko din silang lahat.
Hey guys, we ordered for you already. Food and chair. It's really good. All right, great. I'm famished.
Bumalik ka na sa normal na anyo. Sumusuko ka na ba?
Nagkakamali ka. Sinusubukan ko lang ipaliwanag sa inyo tungkol sa mga Super Saiyan sa simpleng paraan para maintindihan nyo.
Pwede na! Super Saiyan?
Gago!
Hindi mo na kailangan mag-abala pa! Dahil hindi na namin kailangan malaman yun!
Ha, huwag mo sabihin yan. Handa ka na? Una, ito ang normal kong anyo at kalagayan.
Oh my God! Wow!
Ito naman bilang Super Saiyan. Ito naman ang anyo ko pag nalampasan ko na ang limitasyon ng sarili kong kakayahan bilang Super Saiyan.
What? What the fuck?
Kaya, pwede ko na sigurong tawagin to bilang Super Saiyan two.
Oh, ah.
Di totoo yan.
Anong saysay ng pagbabagong anyong yan? Wala namang malaking pagkakaiba eh!
At ito naman, ito ang... Eh? Goku, anong balak mo? Ito ang anyong higit pa pang nalampasan ang limitasyon ng Super Saiyan!
Wow naman! Wow! Parang matagal na yan ah.
Wala kayong convincing power.
Hindi ako makapaniwala. Mas matindi pa yun sa enerhiya niya kanina. Oh, ano ba yan? Natulala na naman ako.
Parang nagsishake, rattle and roll ka dyan ah.
Oh my God! Wow!
Ito ang anyong tinatawag kong Super Saiyan three. Pasensya na kung natagalan ako bago umabot ang kalagayang ito.
Yan, bago yan.
Oo nga, no.